Kani nga video diay kay operahan ang akong mama. So kani sayo kay ko ning gikan padulong sa ospital kay layo man kaayo ni siya didto sa Pagadian. Kining ospital kay Margosatubig. So mao ni akong giagian. Nisakay ra ko og van para madali kay sayo ko ning gikan sa amoa para sayo ko maabot sa ospital nga gi-admitan sa akoang mama. Maayo na lang kay kusog kay magpadagan ang van nga akoang nasakyan ug wala ra ko naudtuhan. Lami kayog dalan, puro kakahuyan, dili pa jud siya traffic kay probinsya man ni siya, dili ni siya syudad. Ug kani abot na ko, mga naka-gown na si mama. So nakatawag niya ang akong papa usa siya isakay padulong didto sa operating room. So naa na na oh. Naa na ang magsundo ni mama. Sakay na na siya dinha. Ug dako kay kog pasalamat dinhi sa ospital sa Margosatubig kay mis, maski pasandaghan na sila pasyente, wala gyud nila ni dili jud nila pwedeng balibaran. I-accommodate jud nila ilang mga pasyente, labi nagtabangonon kaayo, maski wala juy kuan langay-langay. Para sa akong mama, nadali ra dayon siya og opera. Abot siya og hapon, so pagka udto, pagkaugma sa udto naoperahan din siya. Ug ako ang mama gisulod na diay diha na sa kuan oh, operating room. Ug ako naghulat ko kay sa gawas sa operating room kay gipahulat ko sa doktor na nibalik na ang gisakyan ni mama. O gitawag ko sa doktor ug gipakita niya ang appendix. Mao ni na siya kadako. Thank you kaayo sa mga doctors diri sa Margosatubig ug sa mga nurse nga kuan kaayo, patas ang ilahang trabaho. Ug na natulog na akong mama. Thank you for watching.